Okay guys, good morning. So update tayo doon sa bikers na bata na bumibiyahe kung saan saan. So ito ang napansin ko kay sa kanya. Parang naiintindihan ko na kung bakit siya naglalagay ng karatula doon sa likod ng bike niya. Uh, kung bakit siya naglalagay ng karatula doon sa bike niya. Kasi ang, ang ano pala niya, ang punto niya, kung galing siya ng Tuguegarao, magi-start siya sa Tuguegarao at bibiyahe siya papuntang Naga. So ang nakalagay sa karatula niya, Tuguegarao to Naga. Parang iba, yung nakikita niya iba sa mga video niya. Ang biyahe niya, Davao to Laguna, Laguna to, to Bicol, parang ganon. No? Kunyari, uh, Bicol to Manila, parang ganon. Kasi guys, pansinin nyo ah, kung saan siya nanggaling, yun ang nilalagay niya. At bibiyahe naman doon sa, pon, sa point na yun na pupuntahan niya. Parang point to point yung ano niya eh, yung biyahe niya. Kunyari, oh, nanggaling siya ng Davao, Davao to Manila. O ganon. Parang itong video ko kasi last sa kanya, marami akong nabasang nag-comment at marami rin akong nakitang nag-send ng mga picture niya mula doon sa mga maraming nakakakita sa kanyang biyabiyahe. Ang kaya pansin ko sa kanya kasi lahat ang ang kagandahan lang kasi guys sa kanya, hindi naman siya nanlilimos. Hindi naman siya nanlilimos, di ba? Hindi siya nanlilimos, hindi siya nanghihingi. Talagang hinihintuan siya ng mga tao. Tapos syempre, agaw pansin kasi yung ano niya eh, agaw pansin yung karatula niya sa likod na nakalagay. Tuguegarao to Naga. Syempre kahit sino naman mapapatingin, mapapahanga kung makakakita ka ng isang bikers, bibiyahiin niya yon mula Tuguegarao hanggang Naga, di ba? Kahit sino naman mapapansin niyo eh. Mahahanga din kayo sa kanya. So ganun yon. Hindi pag may humihinto sa kanya, ini-interview, kinakausap, binibigyan siya ng pang-allowance. Hindi naman kailangan ipakita mo sa mga tao na ito, bigyan kita ng isang libo, bigyan kita ng limang libo. Hindi ganun yon. Yung kung ano lang yung maibibigay mo at kung ano lang yung maitutulong mo sa kanya, sapat na yon para suportahan mo siya. Hindi pa pwedeng magpakita ka lang ng, kailangan magpakita ka ng malaking pera para masabi lang ng mga manonood or viewers mo na, uy, galante. Yung bukal mo lang sa puso mo, yun yun ang, yung bukal mo sa puso mo, yun ang ibigay mo. Kung ano lang kaya mo, hindi mo naman kailangan piliting lakihan yung bibigay mo. Sa totoo lang, napansin ko yun sa kanya, hindi naman talaga siya nanghihingi, hindi siya nanlilimos. Siyempre, yung mga tao tumutulong sa kanya, eh, sasabihin natin scammer siya. Sa totoo, ang layo, parang hindi totoo na uh, nangi-scam siya. Siyempre, wala tayong alam sa buhay niya kasi di naman natin siya kilala. Kasi nga, napadaan <laughs> niya lang dito sa, kuya, Isabela, di ba? Nasa Isabela siya nung nakarang araw, nakita ko rin siya, napansin. So, di ko rin siya masisisi kasi napansin ko siya, parang ang layo ng bibiyahin niya. So, napahinto ko, natanong din ako. So, marami na pala talagang nakakakilala sa kanya kasi kung saan-saan na siya nakakarating.
Pero dapat, oh, ingat na lang din sa sana yung bikers, eh, mag-iingat na lang palagi. Suportahan na lang natin siya guys. Huwag na natin siyang Huwag na natin siyang i-bash kasi yun ang napili niyang buhay, maglakbay, maglakbay. Kung meron man siyang problema sa pamilya niya, di sana, uh, kung meron man siyang problema sa pamilya, sana maayos niya at magkaayos-ayos na rin sila sana. Sana mag-viral pa ulit itong video at uh, makarating pa doon kay Jessica Soho para meron ma-interview siya, di ba? Para malaman natin talaga yung totoong buhay niya. Di ba? Sana makarating kay Jessica Soho at ma-interview siya at malaman talaga yung totoong nangyayari sa kanya sa paglalakbay niya kung saan-saan. Di ba? Ayun lang guys, sana wag natin siyang i-bash. Kawawa naman yung bata, walang alam kasi wala naman siyang cellphone. So hindi niya alam ang nangyayari sa kanya, hindi niya alam kung anong mga sinasabi sa kanya, di ba? Suportahan na lang natin siya. Uh, proud na tayo sa kanya kasi nakakabilib din, nakakahanga saan saan siya nakakarating. O yun lang guys, ha? Sana wag naman.